Saan ba tayo? Ay, nandito na pala tayo. Huwag kang malikot.
Ano yan? Ano yan?
Hello po! Ayan, nandito po ako ngayon sa uh, San Guillermo Church dito po sa Bacolor, Pampanga. Ayan. So ito pong church na inyong makikita, hindi lang po siya basta-basta isang church. Pwede dito po nag-taping si Santino ng A B S C B N, yung Ang May Bukas Pa. So tignan po natin sila. Ito po. Oh. Ayun. So ayun nga po, ang daming tao dito, no? So samahan niyo po ako, pasukin natin ang San Guillermo Church. So, ayan nga po, dito po nag-taping ang May Bukas Pa ng A B S C B N. So, ayan. So, parang nakita ko na rin po si Santino kasi, di ba, dito rin po siya nag-taping. So, nakakatuwa naman.
At ayun nga po ang aking pinsan. <laughs> Dahan-dahan ka dyan ha. So, ayan po ang San Guillermo Church na ating napanood sa teleseryeng May Bukas Pa ng A B S C B N. Ah, sige po, dito lang po muna tayo ha.